Hello guys, magandang uh, gabi. It's me again, KAMOTE KA T V. And welcome sa YouTube channel ko sa mga bago dyan. At ngayon lang nakapanood. Ayan guys, sa mga gusto mag-Macau at maghanap ng job, ayan, this channel is for you. Uh, may mga vlog ako about paano and uh, ayan, mga diskarte dito sa Macau. Panoorin nyo guys, yung check nyo guys yung playlist ko para hindi na kayo mahirapan maghanap. Andun na lahat yun sa playlist ko. Nakasiparate na yun. And mga agency, kung gusto maghanap ng agency dito sa Macau, mga location is nandun na rin sa playlist. Nakasiparate na yun. Ayan, uh, guys, eh, i-like nyo yung page ko sa F B, pwede nyo ako doon i-P M. Ayan, sa mga gusto. May mga gusto itanong and uh, I will reply naman sa mga ano, uh, sa mga nag-message pag hindi ako busy. Ayan, thank you, thank you guys sa support and uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na and like na rin. Kasi marami nagwa-watch pero hindi nagla-like. <laughs> Thank you, thank you guys sa ano. Salamat sa support nyo guys. Salamat sa tiwala and uh, I will uh, uh, gagawin ko pa lahat para sa inyo. Ayan, para sa inyo to yung mga ginagawa ko sa mga mandirigma dito sa Macau.
Shoutout mga Lodi, salamat sa support and congrats. Dati lang daw sila nanonood sa Pilipinas and ngayon may mga trabaho na. Thank you, idol. Ingat lagi.
And prayer lang guys, prayer. Prayer is the most powerful. Uh, yun lang yung ano natin. Yun lang sandigan natin dito sa mundo. Prayer. Sa mga nahirapan dyan, prayer lang. Kaya nyo yan. Kaya mo wala ng pag-asa. Huwag kayong makikinig sa mga negative na mga nasa paligid nyo na hindi ka makahanap, uh, wala, marami tao, marami nagano dito. Wala yan, matagal na yan na sinasabi sa amin pa dati. Pero tingnan mo kami ngayon, di ba? Kasi kung makikinig ka sa mga negative na yan, magiging negative ka na rin. Dapat lagi kang positive, prayer, sipag, tiyaga, gano'n. Subukan mo lagi yan, ganyan. Yung ginagawa mo araw-araw is uh, miracle happen. May miracle na mangyayari sa'yo. Kaya guys, uh, galingan nyo. And wag kayo sa mga ano dyan, sa mga post-post na yan, kung sa mga, sa mga social media na yan na trabaho dito sa Macau. Yung hanapin nyo dyan sa social media is ano, part-time. Na yung panggastos nyo araw-araw, yan yung hanapin nyo dyan, hindi trabaho sa social media. Mag-walk-in kayo online, apply. Mga pinupost dyan is mga scam yan. Sinasabi ko. Yan guys, meron na naman bago ngayon. Lahat na lang gumagawa sila ng paraan. <laughs> Kawawa naman tong mga ano, mga mandirigma na walang kalam-alam. Ayan guys, share nyo mga video ko para alam nila, para aware sila. Hindi lang ikaw yung aware. Huwag kang maging selfish. <laughs> Huwag kang maging selfish. Dapat share mo yan para makatulong ka din sa iba na walang alam.
Kaya gusto ko i-share to, hindi para sa views ko. Ha? Baka inisip nyo kaya gusto ko pa i-share para sa views ko. Hindi, gusto ko to i-share para maging aware sila. Ah, kasi yung iba di nakapanood, hindi alam yung channel ko. Hindi nila alam na may vlogger pala dito sa mga ganun, mga agency. Hindi nila alam, nakaka, nalalaman lang nila pag may nag-recommend sa doon lang. Pero kung wala naman, meron dito halos. Di nila kilala yung mga vlog ko, di nila alam. Diba? Ganun. Kaya i-share nyo guys para maging aware sila, para alam nila yung gagawin nila. In case na may encounter nila to is, alam na nila, hindi, ah, hindi, alam ko to, napanood ko to, di ba? Yun yung ibig ko sabihin. Hindi sila, kasi kawawa. Kawawa ka talaga pag naloko ka. Nalaman mo lang na naloko ka nung napanood mo yung vlog ko, ay, naloko na pala ako, di ba? Ano, nalalaman, pero maganda rin kasi na experience mo para magkaroon ka ng, mata, magtanda ka ba? Kasi once na di mo na experience may scam, hindi ka magtatanda talaga, totoo yan. Kahit anong sabi sa'yo na wag, kasi scam yan. Wala eh, gusto ko na eh, gusto ko na magkatrabaho eh. Anong pakialam mo? Sige, bahala ka. Ganun, mas, ako, pag may na-scam nagsabi sa akin, sabihin ko na, okay yan, goods yan. Kasi para magtanda ka. Hindi na ulit mangyayari sa'yo yan kasi nangyari na sa'yo, di ba? Aware ka na. Diba? Dapat, uh, sinabi ko pa lang guys na ganito is maging, maging alerto ka na, maging gamitin mo na yung common sense mo para alam mo na. Ba? Hindi na yung tatanga-tanga ka pa. Napanood mo na nga, tatanga-tanga ka pa rin, di ba? Huwag ganun guys, huwag ganun. Kasi hindi, hindi ako yung nahihirapan dito, ikaw yung mahihirapan, di ba? Magtatanda ka talaga, mas lalo kang mawawalan ng pag-asa dahil doon. Manghihina ka ng loob dahil doon. Kaya ngayon pa lang is maging malakas ka na and then common sense gamitin, di ba? Magtanong-tanong ka, oh, ganito, ano ba dapat gawin? No? Panoorin mo ibang akong vlog para magkaroon ka ng idea sa mga scam-scam na yan. And guys, uh, eh, may bago na naman silang modus ngayon. Meron kasi nag, di ko alam to ah, pero nalaman ko lang dahil sa isa, isa kong subscriber na nagtanong sa akin. Uh, sabi niya, idol, nag-comment. Idol, sabi niya, uh, kailangan na ba ng dummy ticket pag-exit? Sabi ko, ano bang gagawin mo? Mag-exit daw siya, mag-extend siya ng visa. Sabi ko, wala namang ano, wala namang hinahanap na dummy ticket, wala namang ticket na hinahanap eh. Ano bang sasakyan mo? Sabi niya, bus. Oh, ano ba yung ticket? Yung ticket guys is pang ano lang yan, pang eroplano. Kung mag-exit ka lang dyan sa Hong Kong for extend visa, hindi mo na kailangan ng ticket kasi magbabas ka lang naman eh. Oh, hindi mo na kailangan ng dummy ticket. Kailangan daw ng dummy ticket, sabi ng kasama niya kasi kumuha. Baka daw hanapan.
Siguro may nag may nag-ano sa kanya, may nagsabi na ano to, mga gumagawa ng ticket, dummy ticket. seventy pa naman daw, seventy M O P yung isang dummy ticket pagawa. Kasi daw baka hanapan na ngayon, bago na. Yun yung bagong modus nga ng scam. Mga gumagawa ng dummy, yun ang palabas nila na baka hanapan kayo. At least meron na kayong reserve dito. Kailangan nyo magpagawa ng dummy. seventy pa naman, eh, ang dami nag-i-exit. Di ba? Guys, walang bay, walang hinahanap doon na dummy ticket o flight ticket, walang hinahanap. Punta ka lang sa ano, exit ka lang, punta ka sa Hong Kong, and then uh, tatanungin ka kung o anong gagawin mo sa Hong Kong. Huwag niyong sabihin guys na ano, na uh, I'm going outside and then I come back Macau, I just exit. Wag, wag ganun. I-hold kayo niya ng immigration. Yung bihis ko sinasabi, i-hold kayo ng immigration yan, tapos pabalikin kayo agad ng Macau. Escortan kayo ng pulis. Pag sinabi niyo na I'm outside, I'm going outside, stay, and then after hours I come back Macau. Hindi pwede, hindi pwede sabihin mo yun dun sa immigration sa Hong Kong. Hindi pwede. I-hold ka niyan, escortan ka niyan ng dalawang pulis, akyat ka sa taas, tapos pasakayin ka na ng bus pabalik ng Macau. Mangyayari niyan, bigyan ka agad ng twenty days, A U B, three days minsan eh, twenty days, oh. Imbis na thirty days ibigay, twenty days na lang ibigay kasi, kaya three days. Bumalik ka kasi agad ng Macau. Ganon, hindi ka pwede na pag nag-exit ka, bumalik ka kagad ng Macau. Hindi, dapat mag-stay ka doon ng mga five hours, four hours doon, doon sa labas. Magbaon ka para di ka magutom. Hindi pwede ilusot yan, ganyan. Sabihin nyo pag tinanong kayo sa immigration dyan sa Hong Kong, mag- mag-exit kayo, sabihin nyo na I'm going to Central. Oh. And then, uh, I'm go to uh, saan ba yun yung Disneyland? I'm going to Hong Kong for tour. Tour guys is mag-ikot-ikot ka doon. For tour, sabihin mo, I'm going to Hong Kong. Kasi tatanong ka ng immigration, anong gagawin mo dito? Magtutour, sabihin mo. Going to Central or uh, Disneyland. Ganun. Huwag mo ilusot na sabihin na dyan lang ako sa labas. Hold ka niyan. Pa- pa- promise. Totoo yan. Sinasabi ko. Ang dami ng subscriber ko na hold dyan. three days lang binigay. Maniwala kayo sa akin. Huwag nyong ganyang ilusot. Mostly ganun sinasabi. Huwag nyong ilusot yan. Bawal yan. Tapos mag-stay kayo dyan sa labas. Matagalan nyo. Hmm. Huwag kayong magmadali bumalik kasi wala naman kayong hinahabol na ano, importanteng bagay para lang ma maayos yung visa nyo. Hindi kayo magka-problema. Yun ang ibig ko sabihin. Ay, may modus ngayon. Mag-ingat kayo ha. May baka may magsabi sa'yo na friend na, uy, mag-ano ka ng ano, ng dummy ticket, magpagawa ka, baka hanapan ka. Bakit ka naman hanapan eh? Diyan ka lang naman sa, magbabas ka naman, diyan ka lang naman sa Hong Kong. Hanapan ka lang ng dummy ticket or ticket. Uh, uh, going, papuntang Pinas pag ano, lalabas ka ng bansa, sasakay ka ng eroplano. Pero pag bus lang, dyan ka lang sa Hong Kong, ba't ka hanapan ng immigration? Tsaka hindi yan immigration na ano, magkaiba yung immigration sa airport. Tsaka dyan sa ano, dyan sa immigration sa bus, dyan sa Hong Kong, Hong Kong ano. Magkaiba yun guys, magkaiba. Wag nyong ano, wag kayong makikinig sa mga ano dyan. Scam yan, scammer yan. Sabi ko sa kanya, scammer yan. Yung kausap mo or doon sa kaibigan mo na nagpagawa, nagpagawa daw yung kaibigan niya ng dami, dami ano, dami ticket. Baka daw kasi hanapan na ngayon ng ano. Ay naku, sabi ko, bahala ka kung ano gawin mo. Yun sabi ko sa kanya, bahala ka kasi ayaw mo maniwala. Kasi nakailang exit na ako dyan sa Hong Kong, wala namang hinahanap na dami ticket. Eh bago daw, bago daw ngayon. Sabi ko, ikaw, pagawa ka doon. Eh, bahala ka, eh, malalaman mo naman yun eh. Hindi, para matuto ka. Sabi niya, may nagsabi din sa akin kasi nagtanong daw siya doon na ba't daw, nag, nagtaka din bakit hinahanapan na ng dami. Wala naman daw yan dati. Eh, sabi niya para sigurado na. Eh, sabi ko, pagawa ka, eh, seventy lang naman yun, M O P. Magawa ka na lang para wala ka nang masabi. Eh, pa, yun naman siguro, yung sabi mo is para sigurado, bahala ka kung anong gawin mo. Basta yung sa akin, sinabi ko lang yung side ko and then bahala ka na kung susundin mo. Kasi advice lang naman ako eh. Diba? Bahala ka kung anong gawin. Basta ikaw pa rin masusunod. Ikaw bahala, sabi ko. Ayun, uh, yun, bago ng scam na naman ngayon, di ba? Eh, sabi na, hanapan ng dami. Paano ka hanapan ng dami ticket? Eh, hindi ka naman lalabas ng bansa. Isipin nyo yan guys. Common sense. Yung mga ticket-ticket na yan is para sa airplane lang yan. Lalabas ka ng Macau, lalabas ka ng Hong Kong. Yan, hanapan. Pero kung magbabas ka lang, ba't ka hanapan ng plane ticket? Ibas, nasa bus ka. Ay, nako. Gamitin nyo guys, common sense. Gamitin nyo. Walang hinahanap. Question, tatanungin ka doon sa immigration sa Hong Kong. O anong gagawin mo sa Hong Kong? Yun lang. Wala nang hanap. Passport yan. Hanapin yung passport mo. Yun lang. Passport lang hanapin. Tapos question. Kung anong gawin mo dito sa Hong Kong. Ayusin nyo pagsagot. Sabi nyo, punta ka Central Disneyland. Yun. Yun tamang sagot ha. Tapos tagalan nyo doon ha. Huwag kayong balik agad. Huwag kayong magmadali bumalik. Para wala kayong problema. Ingat kayo dyan sa modus na yun. Dami ha. Dami ticket. Mayari kayo niyan. Yun lang guys, yun lang. Gusto ko lang kayo maano, ma, ma-aware. And i-share nito guys, and thank you so much. And sana may may natutunan kayo na naman ha. Ingat kayo. Para sa inyo yan, di para sa akin. Yun lang guys, and I love you all.